Ang spillway po namin, hindi po kami satisfied kasi sa tagal ng panahon, talaga, talaga pong yun ang rinereklamo ng tao dito sa tatlong barangay. Zone ay Pararaw, Kamangahan, Luluwasan. At saka po yun talaga ang, ang dinadaanan ng papasok dito sa amin. Kaya talaga pong dapat maaksyonan yan kasi may time po ngang nag, ano, bagyo ng Chrislyn. Halos what, hindi po nakadaan dyan, may namatay na nga po kasi hindi nakadaan. Tungkol naman po sa side ng flood control namin, talaga pong may sira doon sa dulo, sira. Dito sa umpisa, sira. Kaya sana po mabigyan naman ng aksyon kasi siguro sa tagal-tagal ng panahon, ganyan talaga ang spillway namin, ang flood control namin, halos mga sira-sira din.
Mm.
Sa tagal na po ng ano ng dinadaing ng mga tao, sana maaksyonan na kasi talagang halos po sa social media, sa Facebook, yun na lang talaga ang nakikita namin.
Mm, opo.
Nasa social media na.
Opo. Ah, matagal na 'to ma'am, kailan pa 'to itong flood control po natin dito?
Yung matagal na po, sir.
Mm, mga il
Mga siguro, sir, mga twenty, basta ang tagal na, mga thirty na ata. Pero yung flood control dito sa amin sa side, dalawang taon pa lang yun. Eh, hindi pa nga siguro dalawang taon yung sa side. Hindi pa naman yun, sir, matagal yung papunta sa, sa dagat.
Mm.
Hindi pa yun matagal. Pero yung talagang spillway namin, yun na talaga ang matagal.
Oo. Ano-ano yung mga depekto ma'am na nakikita natin dito o yung mga sira?
Eh, hindi pa nga po, <laughs> isa, hindi pa nga po isang taon may sira na dun sa dulo.
Mm.
May sira na dito sa side.
Mm.
Kaya yun talaga, maraming sira kasi kahit po papunta sa gilid ng ilog, may mga sira ang mga flood control namin.
Opo, tapos binabaha diyan?
Bina, oo. Kaunting ulan, kaunting ulan, kaunting patak ng ulan talagang super ang baha.
Mm.
Tumataas agad ang tubig.
Oo, may mga casualty tayong naitala dito ma'am, namatay, mga gano'n?
Wala naman po, sir, yun lang yung nagbagyo na may ano, naglandslide ng Kamangahan, hindi nakatawid kasi talagang sa laki ng tubig, walang maitawid.
Mm. Hmm.
Yun lang, namatay yung Taga-Kamangahan.
Mm. Ano ngayon yung mga sinasabi ng mga residente o mga constituents natin dito, ma'am?
Mga reklamo, sir. Humihingi na kami ng tulong sa taas na dapat maaksyonan po talaga yun.
Mm. Nung time na ginagawa yan, nakausap niyo yung mga, ah, sa construction, mga contractor?
Di po, sir. Di po, sir.
Kahit ano, wala silang sabi?
Wa- Di po, sir.
Hmm, mm. Tapos hanggang ngayon wala pang improvement, ma'am, itong mga spillway po natin dito?
Wala pa.
Hmm.
Pero yung flood control namin sa dulo, may nagtatrabaho.
Mm.
Kasi noon nasira yun nung nag, ano, nag, lumaki yung baha, may bagyo, pero inaayos nila.
Oh.
Kaya hanggang ngayon may nagtatrabaho po.
'Pag ganitong mga maulan kap ay kagawad, ah, baha na diyan?
Opo, maya-maya sir, baha na dyan.
Hmm.
Kaya yung mga teachers, pag maulan na, pauuwiin na, ni- pauuwiin na nila yung mga bata para sila umuwi na makatawid na sila. Tatalaga sir na ilan ng motor dyan ang naanod.
Mm. Gaano kalalim yung baha diyan 'pag ganito, kagawad?
Talagang, ay hindi sir.
Hanggang tuhod, mga gano'n?
Minsan dito. Baha talaga. Yan, spillway na po yun sir na dinadaanan. Talaga na, talagang mataas yung tubig.
Mm. Nailapit niyo na yan kagawad sa L G U?
Opo.
Mm, anong sabi po nila?
So, sabi, ipapagawa. Lumap eh, may nagpunta na po dyan sir na yung Ako Bicol.
Mm.
Na-interview din kami nung nakaraang buwan ata yun.
Opo.
Gabi. Sabi, siguro sa tagal na nasa social media, nakikita naman siguro nila, kaya siguro baka bigyan naman kami ng tulong sa nakataas na talagang yun ang talagang kailangan namin, sir.
Mm. Mm. Sa D P W H, hindi, ah, nailapit niyo po or
Na nailapit naman namin yun sa D P W H.
ano rin ang ano nila na
Di ko lang, sir, kasi mayroon kaming idinala sa kanilang mga ano, ano ba yung tar- S E C, may pina-resolution.
Tapos until now wala yung sagot.
Na,
Hmm.
wala pa po.
Hmm. So kayo, ano-ano yung
Tatlong barangay nga, sir, gumawa ng resolution na ipasa lang namin yung katabi naming barangay.
Mm.
Kami nag- nag-join na po kaming tatlong barangay.
Mm. Mm. So kayo dito kagawad sa barangay, ano na lang yung mga parang alternatibong mga paraan na ginagawa niyo para hindi maapektuhan ang mga residente natin dito?
Ah, kami po, sir, pag talagang may tila na na talagang babaghaan na yung ulan, nag-iikot na po kami, lalo na pag may mga masamang panahon, yung mga sa gilid po ng flood control na yun, pinapaalis namin.
Yun na lang po talaga ang ginagawa namin kasi hindi naman, hindi, wala naman kaming kakayahan na magkuhan dyan sa spillway. Kaya hindi pa lumalakas yung ulan. Sinasabihan na namin na kung pwede, lumikas na. Kasi talagang kaunting ulan dyan talaga, sir. Talagang ang tubig malakas na galing bundok.
Mm, mm. So ano yung ano natin ma'am, parang advice na lang natin sa mga residente in connection dito?
Ang advice na lang namin sa resident namin, mag-ingat sila. Kasi talagang hindi pa ang dadaanan namin, hindi pa talaga sapat, lalo na po kung talagang malaki yung tubig.
Mm, opo.
Bawat dulo po, sir, nai-stranded lahat na sasakyan, mga tao. One time po nga yung mga tao, sir, na ano, pauwi galing trabaho. Doon sila, hindi nakatawid. Hindi sila nakatawid sa laki ng tubig. Maghihintay talaga sila
Mm, mm.
na umapaw yung tubig na talagang umaapaw sa laki.
Um, ano yung panawagan natin ay sa I C A P sa government, if meron?
Ang panawagan namin sa government namin, lalo na po sa mga nakatataas, sana po mabigyan naman kami ng aksyon dito sa tagal na naming dinadaing. Dahil po talaga na sa tagal-tagal hindi man lang po talaga naaaksyonan ang aming spillway. Hindi lang po talaga ang tatlong barangay ang nakakadaan dyan, sir. Halos lahat naman na pumupunta dito sa amin, lalo na po sa gilid kami ng dagat, mga pupuntang beach, talagang pag talagang lumalaki yung tubig, hindi talaga makakadaan.